So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. So medyo natagalan tayo ng pag-upload kasi nga meron din tayong mga uh, gawain na dapat unahin. Pero mga kamamay, gayon pa man, uh, hindi mawawala sa ating uh, cycle na gumawa pa rin ng videos. Siyempre, hanggat merong mga nagko-comments, hanggang uh, maraming uh, nagtatanong about sa kanilang buhay pag-ibig, andito ako upang gumawa pa ng maraming maraming video para sa inyo. Okay, so hanggang sa alam ko nakakatulong yung mga video yung ginagawa ko para sa ating uh, mga subscribers, hindi tayo titigil. Okay, so maraming maraming salamat mga kamamay sa inyong uh, walang sawang panonood sa aking video. And kung nakakatulong yung mga video ko sa inyo, mag-comment naman kayo kahit yung mga pangalan nyo lamang o kung taga saan man kayo para alam ko kung uh, hanggang saan ang natutulungan natin dito sa ating video. Although maraming mga subscribers tayo na uh, O F W, so maraming maraming salamat po sa inyong uh, palaging panonood. Okay? So ngayong gabing ito mga kamamay, panibago na naman topic and uh, tips ang aking ibibigay sa inyo. Alright? So magiging topic natin ngayong gabi is mga kahinaan ng lalaki pagdating sa babae. Okay? Ito yung mga bagay na nakikita ng isang lalaki sa isang babae na kung saan ito yung aming kahinaan. Alright? So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, gusto ko munang i-shout out ang ating ilang uh, mga subscribers na nagpapa-shoutout. Okay? So, inilista ko dito yung mga pangalan nila. Ano? So, mega shoutout nga pala kay Maribeth Madarang. Ayan, from Kuwait. Ayan, so O F W po ito. Thank you, ma'am. Kahit uh, nandiyan kayo nanonood ka pa rin sa aking video. So, kay Jenny Mabakyaw from Riyadh. Mega shoutout po. Kay Jeline Sperry. Kay Kylie V. Sarmiento, magandang uh, gabi po. And kay Venus Balanag. Ayan, so maraming maraming salamat sa ating mga solid uh, subscribers na nagpapa-shoutout. Okay, sa mga gusto magpa-shoutout din, kagaya nila, mga kamamay, mag-comment lang po kayo doon sa ating isang ginawang channel. So, i-search nyo lang po Home of Love Advice. Yan po ang pangalan ng ating isang channel. Mag-comment po kayo doon sa video ko dyan at ilagay niyo po yung inyong kumpletong pangalan. Mas maganda para may shoutout ko po ng maayos. Okay? Kung nakapag-subscribe na po kayo, maraming salamat at mag-comment lang po kayo para ma-shoutout ko kayo next video. Okay? So, umpisahan na natin to mga kamamay. Ano nga ba yung mga kahinaan ng isang lalaki pagdating sa isang babae? So, number one, yung kanilang itsura.
Okay? So mga girls, yung inyo pong kagandahan, yung inyong itsura, yan yung number one naming kahinaan. Okay? Bakit po? Kasi po, yan po ang amin unang-unang nakikita, napapansin kapag nakakita kami ng babae. Siyempre, sa mukha muna kami titingin. Okay? Kung matangos ba ang ilong, kung maganda ba ang mata, okay? Kung maganda ba ang labi, sa, sa kabuuan, kung maganda ba talaga siya, maganda ang mukha, yung kagandahan niya. Kaya mga girls, sinasabi ko sa inyo, mag-self-improve kayo, ayusin niyo palagi ang inyong mukha, magpulbo naman kayo. Hindi yung palagi na lamang na pagkakagising nyo sa umaga, eh cellphone kagad ang hanap ninyo. Pagkakagising nyo sa umaga, hindi man lang kayo nag-toothbrush, hindi man lang kayo nag-aayos, hindi man lang kayo nagpupulbo, hindi kayo nagsusukli ng buhok. Bakit ganyan mga kamamay? So yan pa naman ang aming unang-unang tinitingnan pagdating sa isang babae. Okay? Sa tuwing kami ay uh, makikimit up na babae. Okay? Sa tuwing meron kaming nakikilala, nakikilalang babae, sa cellphone man or sa chats man, kapag ka nagkita, sa first time na magkikita, talagang mukha, ganda kaagad yung napapansin namin. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, eh i-improve ninyo ang inyong itsura. Sasabihin naman ng iba dito, "Mamay, eh pangit naman kasi ako. Mamay, eh hindi naman talaga ako pinanganak na maganda." So mga kamamay, huwag kayong panghinaan ng loob. Okay, hindi naman po yung magaganda diyang nakikita ninyo, eh lumaki na kaagad o bata pa lang sila, eh maganda na. Hindi po mga kamamay, nasa kamay pa rin po yan ng tao. Okay, nasa kamay pa rin po yan ng uh, nagdadala. Kung kaya niyang i-improve yung sarili niya, kung kaya niyang pagandahin ang kanyang uh, mukha, okay? Maganda ka nga, may potential ka nga, eh, hindi ka naman nag-aayos, hindi ka naman nagpupulbo. Yung balat mo, eh, ang dami na diyang mga marks, mga buni o kung ano pa man, hindi ka naghihilod, di ba? So mga kamamay, kung hindi ka man maganda ngayon, eh may mga beauty products naman dyan, makakatulong yun sa inyo mga kamamay, kung paano nyo i-improve ang inyong kagandahan. At uh, naniniwala ako mga kamamay na lahat tayo, mga babae dyan, may kanya-kanya pong kagandahan. Okay? Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, control nyo po. Control nyo po kung paano nyo aalagaan ang inyong tsura, ang inyong mga muka. Kasi po yan yung unang napapansin ng isang lalaki. Okay? At kapag ka napansin nila na maganda ka, na maayos ang iyong mukha, ang iyong kagandahan, eh baka pag-uwi niya ng bahay after ng meet up ninyo, eh hindi ka agad yan makakatulog. Eh talagang iisipin at iisipin ka niya. Okay? Sabihin naman nung iba, eh kamamay, pango po kasi ako, eh ang pangit po ng ganun. Mga kamamay, hindi kesyo, hindi porke pango kayo, hindi na kayo maganda. At hindi naman uh, kesyo matangos ang ilong ninyo, eh maganda na agad kayo. Mga kamamay, proportion po yan, may binabagayan po yan sa itsura. Okay? Meron nga dyan, maganda ang mata. Nung naka-face mask, akala mo ang gandang-ganda. Tapos nung pag-alis ng face mask, At sabihin mo, ibalik mo na lang ulit yung face mask kasi hindi maganda, di ba? So mga kamamay, panguman kayo, matangos man ang ilong ninyo, hindi pa huli ang lahat. May binabagayan po yan. Ang mahalaga mga kamamay, maalagaan nyo, okay? Maayos nyo ang inyong mukha, ang inyong kagandahan, magpulbo kayo, alagaan ninyo, maghilamos kayo. Okay? Kasi yan yung unang naming nakikita at napapansin. So yan mga kamamay ang number one tips ko sa inyo, na kahinaan ng isang lalaki. Okay, kaya dapat i-improve ninyo yung inyong kagandahan. Okay? So number two, yung inyong katawan. Okay? So after ng itsura, so syempre yung katawan naman. After naming tingnan ng inyong mga mukha, syempre yung pangalawa naming titingnan, yung kabuuang katawan ninyo. Okay? So sabihin na naman dito nung iba, magre-react. Kamamay, eh ganito na talaga yung build ng katawan ko, sobrang taba ko, kahit anong diet ko, walang mangyari. Control mo pa rin ang lahat. Huwag mo sabihin mataba ka at wala ng pag-asa. Okay? So, nandyan yung workouts, nandyan yung uh, pagpapapawis, mag-exercise ka. Okay? So, nasa tamang proseso lang yan mga kamamay. Nasa tamang uh, diet lang yan mga kamamay. Okay? Baka kasi mamaya, eh, diet ka ng diet, hindi ka naman nag-exercise. So, sabayan mo rin ng uh, ehersisyo para mas mabilis ang pagpayat mo. Diba? Gusto mong magka-jowa, gusto mong magka-boyfriend, tapos ang taba-taba mo naman. Diba? Gusto mong magka-love life pero wala ka namang ginagawa sa buhay mo kundi ang kumain ng kumain. Paano ka papayat? Diba? So pangalawang bagay yan na tinitingnan ng isang lalaki pagdating sa isang babae. At kapag ka ang isang babae ay sexy, ang isang babae may magandang katawan, humahanga ang isang lalaki. Bakit? Kasi nag-iisip yan kung paano mo na-maintain yung ganyang klase at kalusog na katawan. Okay, ulitin ko sa inyo, huwag sinabing malusog, hindi po mataba, ha? Hindi po pag sinabing malusog, eh lagi pong mataba. Hindi po. Ang sinasabi pong malusog is yung katawan na matibay sa sakit, hindi nakakaranas o madalang makaranas ng, uh, ng uh, lagnat, sakit o kung ano pa mga karamdaman sa kanyang katawan. At hindi naman lahat ng payat, eh kulang na sa bitamina o hindi na sila healthy. Minsan kung sino pa nga yung medyo payatin, eh sila pa yung hindi nagkakasakit. At kung sino pa yung mga matataba, sila pa yung mabilis dapuan ng sakit. Pero ang akin lang pinupunto dito mga kamamay, para sa ganun ay uh, mahumaling sa inyo ang isang lalaki kasi ito yung aming kahinaan. Okay, mag-self-improve kayo ng inyong katawan, mag-exercise kayo. Okay, sabihin, sabihin naman ng iba dito, eh ang hirap-hirap naman kamamay niya pinagagawa mo. Ang workout naman ay talagang papawisan ka talaga dyan, ang lagkit-lagkit. So talagang sacrifice to mga kamamay. Sino ba namang uh, nadalian sa pagkuha ng kanilang mga pangarap? Eh di ba, lahat ng bagay pinaghihirapan bago mo makuha.
Kasi walang thrill ang isang bagay kung basta-basta mo na lang ito makukuha ng walang paghihirap. Lahat ng may uh, paghihirap sa isang bagay, yun ang masarap makamtan. Okay, tsaka ito naman makakatulong din mga kamamay sa inyong katawan. Okay, magiging malusog pa kayo, magiging matibay pa ang inyong katawan dahil nag-ehersisyo kayo. Nasisikatan kayo ng araw, napapawisan kayo. Kailangan ng katawan yun mga kamamay. Diba? So, kaya kung ako sa inyong mga kamamay, panatilihin nyo yung ganda ng inyong katawan. Okay, magpapawis naman kayo, huwag kayong tatamad-tamad dyan, yung iba dyan. Sabihin, magja-jogging daw sa umaga. Eh bakit alas nuwebe na, nakahiga pa rin? Alas nuwebe na, okay? Hindi pa rin pinapansin ng alarm clock. Diba? So, mag maging dedicated naman kayo sa inyong uh, mga sinabi, sa inyong mga plano, sa inyong mga goals. Hindi yung sasabihin nyo lamang sa inyong sarili tapos hindi nyo naman tutupadin. Kaya kung ako sa inyong mga kamamay, panatilihin nyo na maayos ang inyong katawan, stay healthy and fit. Kasi yan ang isa sa kahinaan ng isang lalaki pagdating sa inyong mga babae. Okay? So number three, yung may gintong puso. Pag sinabing gintong puso, meron kang mabuting kalooban. Kahinaan po talaga ito ng isang lalaki pagdating sa isang babae. Kalimitan po kasi ng mga babae ngayon eh husto lamang sa ganda. Husto lamang sa ayos. Oo, walang masama magpaganda, mag-ayos. Okay yan. Pero sana ayusin nyo rin sana yung inyong mga puso, ang inyong mga ugali. Hindi sa lahat ng pagkakataon, itsura lang ang tinitingnan. Oo, number one, tinitingnan ng itsura. Pero overall, mas mahalaga pa rin yung ugali, yung may gintong puso. Bakit? Eh kasi, diyan ka mas mamahalin ng lalaki, diyan ka mas mamahalin ng partner mo. Baka kasi mamaya, itinatago mo yung ugali mo sa kanya. Okay, nagpapaganda ka. Okay, uh, ginagawa mo yung mga gusto niya, nagpapakita ka ng magagandang ugali, pero deep inside, napipilitan ka naman. Tapos kung kailan kasal na kayo, saka mo ilalabas yung kulay mo, yung ugali mo, di ba? So, paano yan? Eh baka maghiwalay lang kayo pagdating ng panahon, pagdating ng araw. Kaya kung ako sa inyo, uh, ayusin nyo, pagandahin nyo ang inyong ugali. Hindi lang sa mukha nakukuha ang lahat. Hindi lang sa pagpapaganda, uh, importante ang lahat. Mas mahalaga pa rin yung may mga gintong puso kayo. Kasi dyan talaga uh, magiging uh, panalo ang isang lalaki kapag may mabuti kang kalooban, may mabuti kang puso. Yan ang isang kahinaan at talagang uh, masasabi ko na pinakamagandang kahinaan ng isang lalaki na meron sa isang babae. Okay? So next, yung pagiging maasikaso ng isang babae. Ito, kahinaan po ito ng isang lalaki. Yung tipong uh, pinagsisilbihan ka, yung tipong uh, idinudulot na sa iyo ang lahat, kumpara doon sa mga babaeng walang pakialam. Hindi ka maipagluto, hindi ka maipaglaba, hindi ka mapagsilbihan. Eh ano pang kwenta ng mga babaeng ganyan? Eh pagka ganun lang din naman, hindi ka pinagsisilbihan, Ikaw na nga yung nagtatrabaho, ikaw na nga yung kumikita ng pera, tapos sila nasa bahay lamang, eh, siguro mas magandang hatiin nyo yung obligasyon ng bawat isa. Nagtatrabaho ka, at the same thing, yung babae, pinagsisilbihan ka. So, yun yung magandang uh, equality pagdating sa obligasyon ng bawat isa. Eh, sabihin naman ng iba, pagdating ng kanilang mga jowa, ng kanilang mga mister, mas pagod pa yung asawa nila nasa bahay. Diba? So sana, kung alam ninyo yung obligasyon ninyo, eh dapat hindi kayo napapagod. Kasi ang isang lalaki, alam din nilang obligasyon nila na kailangan nilang magtrabaho na magtrabaho, magpakapuyat na magpakapuyat. Okay? Para kumita ng pera. Okay? So kaya yung mga babae natin dyan, yung mga girls nating subscriber dyan, maging maasikaso kayo pagdating sa inyong mga jowa, sa inyong mga asa-asawa. Okay? Kasi hindi nyo alam yung hirap na pinagdadaanan ng mga yan sa trabaho. Pinagdadaanan ng mga yan sa kanilang ginagawa para lang kumita ng pera. Okay? Kahit yun man lang pag-asikaso sa kanila ang maging kapalit o ang maging sukli ninyo para sa kanila para meron silang peace of mind. Okay? At yung tamang pahinga at yung masarap na pahinga pag uwi nila ng bahay. Para mawili sila na umuwi ng bahay, dapat merong maasikasong asawa, may maasikasong partner sila. Okay? So yun yung isang kahinaan ng isang lalaki na talagang hinahanap nila pagdating sa isang babae. Yung pagiging maasikaso nila. Alright? So next, yung hindi pinapaboran ng babae ang isang lalaki kapag kamali siya. Okay? So isa tong kahinaan mga kamama, yung mga babaeng hindi tinotolerate. Okay? Ang isang lalaki na ginagawa ang isang maling bagay. Okay? So talagang uh, pinagbabawalan niyang gawin yung isang maling bagay kung alam niyang mali ito. Kapag kaganyan ng isang babae, talagang iingatan. Talagang kahinaan niya ng isang lalaki. Okay, kasi matatakot silang gumawa, yung mga lalaki ha, matatakot gumawa yung mga lalaki ng hindi magagandang bagay. Kasi nga, hindi siya papaboran ng kanyang asawa. Hindi siya papaboran ng kanyang jowa o ng kanyang girlfriend o kanyang partner. Okay? So talagang magiging mabuti, talagang magiging ehemplo ang isang babae kung may partner na maayos, mabuti, na hindi pinapaboran, okay, yung kanilang mga partner sa mga maling gawain. So isa po yung kahinaan ha, isang kahinaan niya ng isang lalaki pagdating sa isang babae, yung makatagpo siya ng isang babae hindi siya itinotolerate sa mga maling bagay. Alright? So next, pang-aakit ng babae. Kahinaan talaga to ng, ng, ng mga lalaki kahit ako. Yung pang-aakit po ng isang babae. Sa panahon ngayon, ang daming mapang-akit na babae, especially yung mga magaganda, yung mga malalandi. Okay, napakarami na nila ngayon. So mga girls, kakayahan niyo po yan at kahinaan namin yan. Kung talagang ang isang lalaki ay hindi kayang magpigil sa paglalandi ng isang babae, eh talagang marami po ang magiging kabit. Kaya kung ako sa inyong mga kamamay, sa mga, sa mga boys ko na lang sasabihin, maging matibay kayo at matatag sa mga tuksong dumarating. Okay, kasi talaga may mga babaeng ganyan, mapang-akit. At sa mga girls dyan, sa mga subscribers nating mga babae dyan, makakatulong ang pang-aakit, pero sana sa tamang lugar nyo ilagay. Yung mga partner nyo na lang ang akitin ninyo. Yung mga, yung mga lalaki o yung mga taong single o walang sabit na lang ang akitin ninyo. Yung ibang mga, yung ibang mga teke na dyan, eh, eh, wag naman kayong magpaakit. Okay? Alam nyo ang inyong uh, limitasyon, alam nyo ang inyong mga dapat gawin. Okay? So yun lang mga kamamay, ang ilang mga tips na po pwedeng maging kahinaan ng isang lalaki pagdating sa isang babae. Okay, so ulitin ko mga kamamay bago ko po tapusin ang simpleng video ito, sa mga gustong magpa-shoutout at sa mga gusto pa ng mga karagdagang love advices na kagaya nito, mag-subscribe lang din kayo sa ating isa pang channel, Home of Love Advice. So huwag niyo po kakalimutang i-subscribe din po yan mga kamamay kasi mag-upload din ako dyan ng napakaraming love advices na kagaya nito. At sa mga gusto magpa-shoutout, huwag niyo kakalimutan mag-comment para makita ko po ang mga pangalan ninyo at ilagay niyo rin kung taga saan kayo o kung nasaan man kayo ngayon para ma-recognize natin. Okay? So once again, maraming maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Paalam.